YT.
Tapos ngayon, ayun, nilalagnat na naman.
Ka na ba ba?
May kasunod yung cycle eh.
Oo nga. Dito muna, local.
Sa ilalim ng cycle sa account. Di ba drop down?
Eh, yun nga eh. Tapos nagsabay pa sila ni Clement.
Clementine.
Si Clement nagpantal-pantal nung kagabi.
Kahit sa ano, wala bang Internet Explorer?
Kaya nga si Charlie iniwan nila sa ipil.
Walang Explorer?
Kasi si Weng dala-dalawa yung
Pasyente.
Sino?
pinupunasan ni Weng kanina daw.
Mamaya na lang.
Ah.
Kanina madaling araw.
Pantal-pantal na si Clem eh. Yung pangit Clem?
Okay.
Yung mga pantal niya.
Na kasi.
Hindi kaya ano yun? Yung
Si Jing.
Laki ng pantal.
On the way pa rin.
Dati ba? Dati?
Ay nako, hindi na nagpaparamdam yun simula nung birthday niya. Arlene, tumingin ka naman dito.
Pwede ba?
Oh.
Binibideo na kita eh, papadala kay Ayin.
Hello! Love you, miss you! <laughs>
Pang-artist. Oo. Wala ka nang bibilin.
Kunin ko yung ano ko, computer.
Saan ba?
I love you, miss you.
Mag-asawa eh.
Ay,
Wala pa palang ano eh. Kunin ko lang yung computer ko.
Ano sabi mo?
Soda. Sa parking.
Wala may internet connection, may internet.
Ha?
Sana may wire, ano, wifi.
Papakita ko lang yung Gusto ko, Tom.
Oo nga.
No?
Tom, gusto ko.
Nung birthday ni Weng,
Sorry.
Medyo hirap.
26.
Dompet mo, pre!
Nung birthday ni Weng, ang nagyaya siya na magkakainan sa bahay namin.
Lalo ko.
Sabi niya, oo, sa amin, sa ano, sa bahay, doon sa yung binibiling bahay. Alas 4 pa lang pupunta na daw siya ng alas 4. <laughs> Tapos, tinawagan, alas
Mga may hawak-hawak pa eh.
Na hindi pa kami nakakapunta dun sa bahay niyo.
6 tinawagan ko siya.
Kuya Del,
Eh, ihatid daw niya yung pamilya muna
Bakit daw?
saan yung bahay niyo yung bago?
niya. Alas 9 on the way na daw siya.
Na?
Sa Ipil.
Big time na talaga.
Mag-aalas 12 na ng hating gabi, wala pa rin.
Sila ate.
<laughs>
Hanggang ngayon, naghihintay pa rin kami.
Ate.
<laughs>
Ate Ruth.
So, yun. Yun ang huli. Siguro, kasi inisip niya, maintindihan naman ako ng barkada ko, yung asawa ko hindi.
Paano stop to, ma?
Ito ah.